Hello po, mga mamsi. Maayong udto sa inyong lahat. Maayong udto sa inyong tanan. At ngayon tanghali. Tanghali na ngayon, mamsi. Ano na nga oras? 1, 1, oh, 1:13. Ang sa dito, mamsi, 1, 1, ala, 1:30 na siya dito, mamsi, sa atin. Dito, mamsi, isa ka oras, isa lang ka oras ang ano dito, mamsi, na hindi pareho ang oras dito, mamsi. Isa lang ka oras dito ang parang ano siya, mamsi, parang mag-una siya, mamsi. Ano pa yun sa Tagalog? Sa atin naman sa Pinas ngayon, mga 12, 12 yan siguro, mamsi, mga 12:10, 12, ganyan. 12:10 at 12:13. Isa lang ka oras ang ano dito, yung magkaiba sa atin, sa Pinas. Kaya ako, nandito ako sa labas, mamsi. Makikita niyo ako, mamsi. Nagbibideo ako. Samahan niyo ako, mamsi. Nag-ano ako sa mga electric fan namin, mamsi. Nilinisan ko kasi madami ng alikabok. Madami na siyang alikabok, mga mamsi. Kaya pag maghangin siya, mamsi, i-choke ko yung ano niya, yung ito. Hindi na gaano maglabas yung ano niya, yung hangin. Kaya lilinisan ko ngayon, mamsi. Kaya samahan niyo ako, mamsi, maglilinis ako ng electric fan. Para hindi gaano kadami ng alikabok. Ano? Kalimutan ko tuloy pag-open, mamsi. Ako man lang ang maglinis nito. Kalimutan ko, mamsi. Meron pa siyang buhok nakatali. Ano ba to? Ano ba yan?
Kaya gusto ko malinis, mga mamsi. Para ano siya, maglabas ang hangin. Para ang hangin niya maglabas, mga mamsi. Todo labas, mamsi, yung hangin. Pag merong alikabok, daming alikabok, iba na ang ano niya, mamsi. Kunti na ang maglabas ng hangin. Saan man ito yung ano? Hugas, i-ano ko muna, mamsi, sa tubig. Teka muna, mamsi. Ang isa, mamsi, tinanggal ko na kanina. Hinugasan ko na yung isa. Nandun na, mga mamsi, yung isa. Ano ko na sa init. Ibilad ko na sa init. Kaya i-ano ko na siya sa isa. Teka muna, mga mamsi, mag-ano ko muna, i-ano ko muna to. I-ano ko muna sa tubig. Teka muna, mga mamsi. At saka yung isa, mga mamsi, ano ko, i-ano ko yung isa. Kaya wala na siyang tubig. Maganda tingnan, mga mamsi, pag linis, pag malinis ang ano natin, mga kagamitan, malinis siya tingnan. Masarap sa pakiramdam at saka masarap tingnan, mga mamsi. Masarap daw. <laughs> Parang ulam. <laughs> Di ba, ano ba, matingnan ba ang mga gagamitan pag linis? Malinis siya. Masarap, masarap titingnan sa mga mata mo. Hindi siya daming alikabok. Pag daming alikabok, wala kang lakas na magtingin sa mga ano mo, mga gamit. Din, ang ano naman, yung electric fan naman, pag daming alikabok, hindi gaano mag, ano siya, magtuyok-tuyok. Hina, mahina yung pag ano niya, pag daming alikabok, kaya lilinisan natin. Para magaganda titingnan natin. Pag mag-ano tayo sa mga gamit natin, pag linis, okay sa paningin natin. Hindi magsakit ang ulo natin pag hindi malinis. Hindi malinis, magsakit palagi ang ulo natin pag hindi malinis. Pag malinis, okay na ang pakiramdam natin pag malinis ang ano, yung kagamitan ninyo. Na-try ko na, mamsi, pag hindi malinisan, iba yung paningin ko ba? Parang sakit sa ulo pag hindi malinis. Mag-isip ka, ito na naman, dami na namang alikabok. Linis na naman tayo. Ganyan yung ano mo ba? Mag-isip ka. Ito naman. Alikabok na naman. Kaya, yun ako, mga mamsi. Pag magtingin ako sa mga ano, tingin ako sa mga gamit na daming alikabok. Ewan ko sa ibang tao. Sanay siguro sila sa mga daming alikabok. Hindi man, iba-iba man ang tao.
Iba din ang tao na sanay sa ano, sa pagtingin ng mga alikabok. Palaging mamaya na lang, mamaya ganyan. Hindi na tuloy maano, mapaglinisan kasi dami ng trabaho. Palaging mamaya, mamaya. Minsan ako ganyan, ako mamsi, mamaya na lang, mamaya na lang, ganyan. Minsan, minsan lang. Pag busy ako, mamaya ko na i-ano yan, mamaya ko na lilinisan yan. Minsan ganyan ako. Pero pag gusto ko maglinis, linis lahat, linis. Yung nasa isip ko, ah, yun, lilinisan ko, ah, yun, lilinisan ko. Linis lahat. Kaya, yung sinasabi ko, iba-iba ang tao. Merong palaging maglinis, meron din na hindi maglinis palagi. Okay man lang hindi malinis palagi pag hindi palaging gagamitin. Dito sa amin, ma'am, si ang grabe init. Palagi nagatuyok ang electric fan. Palaging nagatuyok ang electric fan sa amin. Kaya, makikita ni ma'am si ako, hindi ko mapigilan yung mga pag ano ko, pag linis ko. Linis agad. Ayan, tuloy hindi na makita ang buhok saan na to. Saan ko na ilalagay yun. Ayan siguro. One, two, three. Siguro sa ganyan.
Iba man siya. Siguro. Ganyan siguro. Pag wala tayong, hindi ko nataod yung ano ko, mga mamsi, yung eyeglass ko. Kaya, iba yung ano ko. Hindi ako gaano ka makakita. Yan na lang natin yung ano natin, mahiwagang salamin. Mahiwagang salamin, mga mamsi. Wala tayong magawa. Ito na ang buhay natin na may angyong sa kanila dito, mamsi. Yung salamin. Wala na tayong magawa, mamsi. Palagi na tayong may salamin. Hindi na makita yung ano natin, yung paggawa natin. Yung, ano. Kaya, yun na lang. Magsalamin na lang tayo para matapos ang trabaho natin.
Oh. Oh, mata. Hindi pala siya natanggal. Hindi pala ito natanggal. Iba ang naano ko. Sana pareho sila kasya. Tapos ng isa, mga mamsi. Tapos ng isa, mga mamsi. Ah, akala ko na-straight yung camera ko. Hindi pala.
Hindi ko pala na ano, na turn around yung camera ko. Oh! Paano ba ito magtuyok na wala mang balabad? Ano ba yan? <laughs> Ay, go. Pambihira. Tanggal na naman tayo. Tanggal. Tanggal naman tayo. Lagi tayo nagdaldal, mga mamsi, kaya ayan tuloy, hindi na nasulod yung balabad. Paano ba ito magtuyok? Hindi, wala mang balabad. <laughs> Ay. Ay my God. Hindi siya mabilis matanggal, mga mamsi. Hindi ito siya mabilis pag tatanggalin mo. Hindi siya mabilis. Maguba din ka. Ay, tuloy, hindi na naisip, mga mamsi, walang balabad. Paano ba ito magtuyok na walang balabad? Oh my God. Madali lang siya i-ano, mataod, mamsi, madali lang siya. Pero pag tanggalin mo, lahat ang ano mo, lahat ang energy mo.
Ipupus mo lahat yung kamay mo pag magtanggal ka ito. Iba ito siya, mga mamsi. Kaya minsan ako ma-stress ako, ito, ma-stress ako yung pag maglinis ako, ma-stress ako ito. Yung electric fan, hindi na siya kagaya sa ibang electric fan na madali lang siya matanggal. Ito, iba siya, mga mamsi. Tigas. Matigas ang ano to. May katigasan ito, mga mamsi. Kaya, tapos na, mga mamsi, ito na lang. Ilalak ko siya para wala na. Tapos na ang isa. Matapos na to. Ilalak ko siya para mabigay ko sa biyenan ko. Yung isa na naman yung tatanggalin ko. Mamaya na ibigay ko siya yung isa. Anuhin ko muna. Babanlawin ko muna. Mamaya ko na siya ibibigay, mga mamsi. Tara na, mga mamsi. Ano tayo? Magsama tayo, mga mamsi. Samahan niyo ako, mga mamsi. Lakas init ito, mga mamsi. Pero dito lang tayo, mga mamsi. Dito lang tayo. Saan kayo ilagay ko, mga mamsi? Siguro i-ano ko to, mga mamsi. I-close ko yung isa ka paa niya. O tatlo nga paa niya. Yung stand. Iko-close ko muna para makikita niyo ako, mga mamsi, pag nandun sa ibabaw. Hindi gaano makikita, mga mamsi. Pag mataas siya, mamsi.
Ganyan lang. Para makikita niyo ako, mga mamsi. Anong ginagawa ko. Ano ko na lang siya dito, mga mamsi. Ay, do. Mabigat. Hirap. Basta mabigat, mga mamsi. Wala akong lakas. Pag mabigat, mga mamsi, wala akong lakas. Iba na ako, mga mamsi. Pag meron na tayong edad, mga mamsi, may edad na tayo, iba na ang lakas natin. Hindi na gaano maglabas ang lakas natin, mga mamsi. Itong isa, hindi gaano kadaming alikabok. Ito lang siya, may daming alikabok. Daming alikabok yung isa. Ito naman siya, hindi gaano kadami. Kaya ito, mabilis lang siya matapos. Pag ganyan-ganyahin mo lang, tapos na yan, mga mamsi. Mag-ano muna ako sa tubig, mga mamsi, i-open ko muna para mag-ano yung, maglabas yung tubig.
Iba yung hose namin, mga mamsi. Tinalian sa kapatid, sa asawa ng kapatid ko, tinalian, nagpunta siya dito yung isa ka weekend. Nagbisita siya dito. Tinalian niya. Pinutol niya yung faucet dito. Ano daw. Di na daw maganda daw. Ano na daw. Para na siyang giba na, mamsi. Kaya pinutol niya ang hose. Tinalian na lang niya. Ito, madali lang ito siya, mamsi. Walang daming alikabok. Mga konti lang alikabok niya. Kaya mabilis ito natapos. Oh! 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 Ay, ito. Teka muna, Ma'am Sid. Dalhin ko kayo sa ano. Punta ako sa loob. Oh? Teka muna, Ma'am Si. Tapusin natin ang video, Ma'am Si. Mag-ano muna ako sa pagkain ng asawa ko. Kasi nagising na siya. Bye-bye!